Mga ka-alright, maayong uh, hapon sa inyong tanan. Di aday ko karon sa baybayin. Ah, napag-isip-isip ko or at napagtanto na manginhas ko mga ka-alright para mayroon kaming ulam sa hapunan. Kasama ko pala ang aking ate na si Mariana Labrador. Ayan o. Ayan siya oh. Marami din siyang kuhang shell. Ah, pakita ko rin sa inyo yung aking huli. Ayan. Mayroon tayong nakuhang tab. Sino nakakilala nito? Dalawang piraso ho yan mga ka-alright. Yang nakakapit, alam nyo ba yan? Kung anong tawag niyan? Pusit yan, pusit. Ito, pusit sa inyo to. Sa amin, hindi. Ang tawag sa amin ito ay kugita. Kugita ang tawag niya sa amin. Tatlong piraso to mga ka-alright. Mga ka-alright, malalaki. Ayan o. Ayan o. Laki niyan. Diba? Laki niyan mga ka-alright. Oh, tatlong piraso yan. Oh, yan ang aking huli. Libre na naman ang hapunan namin mga ka-alright. Oh. Ah. Ngayon mga ka-alright, pauwi na ako kasi nag-aagaw na yung uh, liwanag at dilim. So, huwag kayo mag-alala mga ka-alright dahil uh, mayroon na tayong uh, ulam sa hapunan. Mayroon na tayong uh, mahanda. Oh? <laughs> Basta masipag ka lang, uh, masipag ka lang dito sa tabing dagat, manguha or mag-spear fishing, talagang mayroon kang mahuhuli. Basta masipag ka lang. Oh. Oh, ang laki. Malaki yung uh, kalawakan namin. Tsaka maganda yung view. Oh, shout out sa mga Garhas family dyan. Sa lahat ng aking mga kaibigan dyan sa Canonso. Oh, shout out sa inyong lahat. Oh. Ganda no. Alam mo yung mga ka-alright, dito talaga ako lumaki sa lugar na to. Mula dito ako pinanganak. Dito ako nag-aral elementary hanggang high school. O, shout out yan sa mga taga Merida, sa lahat ng aking mga followers dyan, sa aking mga classmates. Alright. Shout out sa mga taga Casilda. Uh. O, sa lahat ng vlogger, shout out sa inyong lahat. Pauwi na ho tayo sa bahay at maglilinisan pa natin tong aking uh, huli na kugita, tsaka yung mga shell. Alright, mayong uh, gabi sa inyong tanan. Hanggang sa muli. Uh, thank you for uh, everything. Alright, bye-bye. Hanggang sa muli. God bless. Thank you so much. Babu.